Maayong pag-abot diri sa atong farm, mga kapogs, no. So naabot na ta karon, ang oras na nato karon mga alas 9:30 na. So karon lang gyud ta naabot, mga kapogs. Ang ato ang farm, mga kapogs, one month po wa ta ka no. So ito ang resulta, mga kapogs, ang ato ang mga saging nga nangagulang na, no. So nangalata na diri, mga kapogs, oh. Ani siya, oh. Galata ng ato mga saging, mga kapog. Di pa ni mao, mga kapogs, naa pa na diha banda, mga kapog, kay daghan kitag sagingan diha nga area. So atong subayon karon mao pa may pagsaka na to, mga kapogs. So mga atong tirada karon, no. Ato ang service na da sa baba. So natay friend dire si Marjorie. Si Marjorie ang ato ang friend. Ayan. So dire mo update ta unya, mga kapogs, sa ato ang area, no. Sa ato ang Takunan Coconut Dwarf. Ayan ato ang Takunan Coconut Dwarf diha nabo. Na natay tumba ng saging, mga kapogs. Oh. Hinog na kaya atong saging, mga kapogs. Sayang, no. Ang tumba na siya tayo ng sobraan na sa kahinog. Si George, gilimpyuhan ni George. Oh, wa siya nabalot, duwang na siya, no. Taling tumbahon unya, mga kapogs, kay kung di nimo tumbahon, balik na punta sa uno ani. So, mga tirada ron, mga to sa tagstaas, atong payag, relax ta dito, mamahaw ta. Pag human, subayon na tong area, mga kapogs. So mao na itong tirada karon, mga kapogs. Subay-subay lang sa ta karon, mga kapogs, kung sino hitabo diri. Kay isa ka bulan tawa kabalik diri, no. So kana unya taas update ta, mga kapogs. Maraming salamat.